Hello mga pangga! Kamusta kayong lahat? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan habang napapanood nyo ang video ito. So for today's video guys, abaw! Gaaso-aso ang ating kanin dito ga ho, dahil nagsaing talaga ako ng kanin ga. Sobrang miss na miss ko na talaga itong ulam natin ga ho. Kasi last time pagpa-city ko ga, nagbili talaga ako itong 555 fried sardines. O, di ba? Ang sarap, ang sarap talaga ng kanyang ano sa tausi. Tausi flake na may tausi siya guys, or black beans. I forgot. Basta parang may tausi yata. Basta ang sarap na, ang sarap, sarap ya talaga ga. So na-miss ko talaga itong dilata na ito guys. Kaya nagsaing talaga ako ng bongga ng mainit-init na kanin kasi ito ang ating kwan ho. Nan ay agoy, gaaso-aso pang ato niya kanon ga ho. So while ako dyan ano na magkain na guys, andun man si Afam sa kabilang cellphone. Naliligo, nagabitay ang kanyang lagay. Char-char lang na ga ha, pero totoo man. <laughs> So while ako da kuwan nga magkain guys, naka-video call kami ni Tom. At saka nag-ano siya, nagahimos siya ga nga mag-go to work na. So pinakita ko sa kanya. Pinakita ko sa kanya ang aking ano ga, ang aking ulam. Do you eat sardines? Ha? Dog food. Sardines. Yeah. Yeah, this is dog food because I'm a dog. I'm a dog. <laughs> So, tinanong niya ako kung anong ulam ko. Sabi ko, ito oh, fried sardines. Niya, ano yan? It looks like a dog food. Oh. <laughs> Mukhang dog food daw yung aking ulam, ga. <laughs> Kakaloka. <laughs> Sabi ko sa kanya, hindi, masarap ito. Kailangan mo matikman ito pag makita kita ulit. Kailangan mo kumain ng sardinas. <laughs> It looks like dog food daw. Itong ating hello hello cravings, ga, no? Kasi nag-crave talaga ako ng ganitong sardinas, ga. Yung ano ba, fried sardines na may tausi or may black beans. Ang sarap-sarap talaga, guys. So, pinarisan ko siya ng jerjer o arugula. Arugula ba yan, ga? Correct me if I'm wrong. Basta ang sarap-sarap nito, guys. Ipares sa may jerjer. So, ito ang ating inulam ngayon for today's video, ga, dahil cravings talaga itong sardinas na ito, ga. So, natimingan man nga andyan si Afam, naka-video call ko. <laughs> Yun ang sabi niya, "Oh, what's that? It looks like a dog food."
Oh my God. <laughs> So habang ako dito ay kumakain, may isi-share bala ako sa inyo, guys. Baka kung ganito din kayo sa mga channel-channel nyo, no? Kasi tayo, iba-iba tayo ng mga ano, guys, eh, iba-iba tayo ng pananaw sa ating mga bahay-bahay, no? Sa ating mga channel, as a content creator, no? So may napasukan pala ako na isang premiere last time. So ako, guys, kahit nagatrabaho ako, pero naga-open ako sang aking YouTube ga, while ako nagatrabaho ga, naga-support ako sa aking mga kaibigan kung ano, guys, kung wala ang aking amo. So while ako ya nagapunas-punas or kung ano man ang ginagawa ko ga, ay naka-on lang aking cellphone, tapos naka-headset lang ako na siya ga, para mapakuan ko din ang suporta ko sa inyo, no? So nakapasok ako sa isang premiere and then sabi ng host ay matagal ko naman ito kaibigan siya ga. And then sabi niya nang bawal daw mag-ano, bawal daw mag-drop ng emoji. So ako ya, guys, kay hindi man ko ya makakuan, naga-drop ako sa emoji, mga one, mga isa, dalawa siguro or tatlo na kung ano nga mga emoji da, no. So ang akon purpose is to let you know, to let you know, to let the host know nga andyan ako sa premiere niyo. So maga-drop ako talaga sa emoji. So kayo din ba, bawal ba sa inyo mga channel pag mag-premiere kayo or mag-live kayo ay bawal ang emoji? Kasi sa akin ya ga, walang bawal-bawal dyan, as long as nga andyan ka nakasuporta. 'Di ba? Kasi kung bawal yan ang emoji, hindi yan ilalagay dyan ni YouTube sa live chat ay yung mga choices ng mga emoji. Hindi yan ilagay kung bawal yan. So bakit naging bawal yan? Hindi ko lang talaga maisip-isip bakit ibawal-bawal yan nga ang importante ay ang kaibigan mo or mga nag-subscribe sa iyo ay pag nag-premiere ka ay andyan nakasuporta sa premiere mo or sa live mo. Bakit mo pagbawalan ang ganyan? Na-disappoint lang bala ako bala, guys, kay during sa live chat, during sa premiere, kundi naga-drop ako sa emoji, hindi man ako flooding. So, ano ba ang maganda? Ang naga-drop sang emoji or ang naga-flooding dyan na halos ka na hindi na makita kay kasi naka-flood na ang kanyang mga comment? O, di ba? So, na-disappoint talaga ako kasi ginano niya ko ga, ginkuhaan niya ko sang jacket. Ginkuhaan niya ko sang jacket. Siling niya, "Sis, I'm sorry." Siling ko, "Okay lang. Basta andito lang ako." So, na-disappoint talaga ako, guys. Ba't ganun? Sa emoji lang. At least makita mo nga nakasupport, no? Nakasupport ako ya sa'yo. Kahit hindi mo ako ya member ga, kahit hindi ako ya kailangan magpa-member ga. Basta makita ko lang nga naka-premiere ka at free ako, ay talagang magsusupport talaga ako, guys. Kasi ako, guys, for me, pag mag-premiere ako ga, ay na-appreciate ko talaga. Na-appreciate ko talaga yung presence ninyo or ng mga kaibigan ko na andyan sa aking premiere ga.
Kahit na mag ano pa na siya ng emoji or emoji lang ang ginadrop, okay lang na sa akin ga. Hindi ko lang talaga maisip-isip bakit i-ban or pagbawalan na mag-drop ng emoji na hindi naman flooding. So dapat natin pag-isipan, no, na kita ya guys, we should appreciate, maging thankful tayo dahil may mga supportive friends tayo. You know, ang supportive friends guys are those friends na hindi naga-skip, hindi naga tunga-tunga sang videos. Ang kailangan natin dito ya sa YouTube ga, mga kaibigan na hindi naga half-half lang sa pagpanood sang videos nyo. Kung makita nila, pinapanood talaga ang videos nyo, no? Hindi lang tayo magsalig ya kay member o paramihan ng member ga. No, kailangan natin ya ang mga supportive friends sa ating community ga. Kasi dito sa ating community, tayo hindi man tayo mga sikat ga. Mga ultimo man tayo nga mga vlogger dito guys. Bakit may ano ba dito sa ating community? Mga kasikatan ba tayo? Hindi. So dapat tayo ay magtulong-tulungan.
How is your sleep?
Dapat natin i-appreciate ang presence ng ating mga kaibigan na andun sa ating live or sa ating mga premiere. We should be grateful. So, nag-express lang ako guys ang akon nga kwan guys, kasi disappointed talaga ako sa ating isang kaibigan, no? So, ito guys, masishare ko sa inyo guys, no? Basta ako yaga, I'm very supportive kung sino dyan ang naga-premiere or naga, ano, basta may free time lang ako, ay hindi talaga ako mag-ano nga mag-support sa inyo. Pero kung hindi, mag-replay na lang ako yaga. Hindi man importante na kailangan talaga andyan ka sa premiere guys, no? Kasi remember, we have different time zone. Iba-iba ang lugar natin. Syempre, iba-iba ang time natin ga. So kung hindi man tayo available sa mga premiere ng ating kaibigan, ay meron naman ga ang pag-replay. Ako yaga pag mag-replay ko ga, full replay na ga ha. I am not skipping ads because yan din ang gusto ko na para sa akin guys na gawin ng aking kaibigan. I'm very very supportive ga. Hindi ako nag-skip sa ads nyo. Hindi ako nag-half-half lang sa pagpanood. Full watch ina ga ha. Kahit ako yung may trabaho ga, it's okay. Kasi may other phone man ako na gagamitin. Basta nag-support ako ya sa inyo guys. Basta ako, I do appreciate guys kung whenever I'm doing my premiere, andyan kayo nakasuporta sa akin, na-appreciate ko talaga yan ga. Ako yan nagbawal-bawal ng mga emoji na bawal yan. Hindi yan guys, kasi kung andyan kayo nakaantabay sa akin, nakasama sa akin ga, appreciate ko talaga yan ng bonggang-bongga. Kaya ako guys, gin-off ko talaga yung aking join button ga, kasi ayoko yan ma-pressure ga. Kasi kung sino lang yan ang gusto niya nga magtanaw or magpanood ng aking videos, ay nagpapasalamat talaga ako mga pangga. So yun lang ang aking mai share sa inyo guys, ang aking ano no. <laughs> Kasi disappointed talaga ako sa nangyari ga. So depende sa inyo ga, kasi meron tayo no, iba-iba tayo ng pananaw sa ating mga channel.
So, hanggang dito na lang, mga pangga. Salamat sa panunood and please don't forget to hit like on this video. I would appreciate if you leave some comment and see you again. Take care, have a great day or have a great night, everyone. Stay safe and stay healthy. God bless us all.